Alam mo ba?
Nagtitwitch ba mata mo? Nako, kakaselpon mo yan. Pero alam niyo ba, ang madalas na pagkibot ng talukap ng mata o tinatawag na eye twitching ay hindi lang basta dulot ng pagod o puyat. May scientific term ito na kung tawagin ay myokymia, isang involuntary movement o hindi sinasadyang paggalaw ng maliliit na muscle sa talukap ng mata. Ayon sa mga eye specialist at ophthalmologist, madalas nagiging dahilan ng eye twitching ang pagod, stress, sobrang kape at kakulangan sa tulog. Kapag hindi nakakapagpahinga ang mga mata, lalo na't araw-araw na nakatutok sa screen ng ating mga gadgets, nagre-react ang maliliit na muscles sa palibot ng mata, kaya ayon, nagtitwitch. Sa katunayan, ayon sa National Institutes of Health, ang salitang myokymia ay unang ginamit ng mga neurologist para ilarawan ang maliit na paggalaw o panginginig ng mga muscles na hindi naman ganap na pangangalay. Karamihan sa mga nakakaranas nito ay temporary lang at nawawala rin kapag nakapagpahinga. Pero may mga panahon na ang pagtitwitch o pagkibot ng mata ay hindi na normal. Kapag inaabot na ito ng ilang araw at hindi pa rin nawawala o kaya kapag pumipikit na talagang isang mata, pwede nang maging senyales ito ng mas malalim na kondisyon tulad ng blepharospasm. Minsan, konektado rin ito sa mga neurological disorders. Sa mga ganitong kaso, hindi lang mata ang nakikita ang kumikibot kundi maging ang mga facial muscles. Kaya naman, kapag napapansing hindi na pangkaraniwan ang galaw ng mga mata, dapat nang kumonsulta sa doktor o ophthalmologist. Ayon pa sa American Optometric Association, ang mga taong laging nakakaranas ng stress sa trabaho o kulang sa tulog ang mas madaling makaranas nito. Dagdag pa dyan, ang sobrang pag-inom ng kape o energy drinks na nagtitrigger sa nerves ng mata na mag-overactivate. Ang magandang balita, hindi naman delikado ang eye twitching. Minsan, isa itong paalala ng katawan na pagod na ako, magpahinga ka naman.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin.
Ngayon, alam mo na!